Ayan mga ka-hunters, kung may lalapit po sa atin patungkol sa kaligtasan po sa Biblia, huwag po tayo basta-basta maniniwala. Dahil nga po ito nakalagay po sa 1 King chapter 13 verse 18. Ano po ang sabi? Sa Tagalog po, at sinabi niya sa kanya, ako man ay propeta na gaya mo. At isang anghel ay nagsalita sa akin sa pamamagitan ng salita ng Panginoon na nagsasabi, ibalik mo siya na kasama mo sa iyong bahay upang siya ay makakain ng tinapay at makainom ng tubig. Ngunit siya ay nagbulaan. Ayan po, nagbulaan po yung isang propeta doon sa bayan ng Bethel. Yung ang sinugo naman po ng Panginoon na propeta ay galing po sa Juda. Ayan po, kaya magsipag-ingat po tayo. So, para mabasa po natin, malaman po natin ang istoryang ito, basahin po natin yung 1 King chapter 13. At yan po, mababasa po natin ang lahat-lahat na nangyari upang ating maunawaan mga ka-hunters. Yan po, matuto rin po tayo o magbasa ng salita ng Panginoon, ang Biblia po. Okay mga ka-hunter, silipin na po natin yung mga baryang ito. Yan, puro piso po yan. BSP po at saka New NGC series o New Generation currency. Okay, puro lahat po ito ay mga magnetic. Okay po. Ayan, sige, isa-isahin po natin. Okay, dito po tayo magsimula sa piso na
Mamaya tatawagan daw ako niyan. Huwag mo munang tawagan.
NGC series. Yan.
Kasi kung talagang totoong naiipit sila at sila naman nagsabi na ibalik na lang, eh di tumahimik na muna.
Okay.
Kasi kung tatawagan mo pa, baka mag-ano pa yan. Eh, nandiyan na naman ang ano, yung mga paskil doon.
Ayan, ito po ay obverse error po. Ayan, tingnan po natin nasa obverse.
Ay, ikuha na lang akong bago. O, sige, sige. Next week na palitan.
Ayan, kung makikita po natin sa mata,
O, sige, sige. Punta ko muna lalaki. Tawagan ko.
hindi gaano makita dito. Dito na lang po sa isa. So, mas maliit. Ayan po, isa. Ayan po. Yan.
Parang kabibigay ko lang ng Akala ko rin, sinabi ko naman
Yan. Halos kwan po ito eh. Ang error po nito ay halos double die. Kasi kung makikita nyo rin po, yan, sa tenga, ayan po.
Ano yan eh, yung kakauwi ko lang ng Mindanao, nagbigay ka eh.
Ayan o, nagka-doble po siya. Oh. Ayan.
Kasi sumabay pa siya sa amin, sumakay siya sa sasakyan na ano, na sumabay pa siya kay Gary sa amin punta sa Manila Water at saka sa ano, Meralco.
Oh.
Oh, sige, sige. Hindi na lang kasi nag-ano naman na, naglaylo yung boses ni Nora Aplan eh.
Oh. Diba?
Kausapin daw niya ulit si ano, parang ano naman,
Ito naman. Ay.
parang naglaylo naman siya. Anong oras daw mamaya? Alauna, di ba?
Ito naman po ay reverse po.
Mamaya? Hindi naman na alas 6.
Dito po natin makikita sa, yan, dito po, yan. Oh.
O, doon. Oo.
Nagkaroon ng CAD ba to? Yan.
O, at saka ano, yung nawaglit na naman niya yung mga resibo na kinlip ko na doon.
Okay.
Ituro ko sa kanya na ito po yung resibo na
Yan. Again. Yan, 2007. Sa 2007 mga ka-hunters, ito po ay medyo semi-hard to find na po. Bihira na po ito. Ang kwan lang po, siyempre, ikwan lang po natin, itabi lang po natin kasi hindi pa naman po ganong kataasan ang value nito. Okay. Ayan po. Die 1, 2007 BSP series. Semi hard to find na po ito. Ito po ay pwedeng maibenta sa 30 pesos hanggang 50 pesos po bawat isa. Okay.
Oh, duty ka? Ahon? Dalawa yung, parang dalawa ang ahon.
Okay, ito naman po ay NGC series po ulit na 2019
Ahon. Ahon lang po. Hindi ko parang doon ang ahon.
po, Upper Mint Mark.
Minsan po dito siya bumaba sa gitna ng Robinson at saka yung pasalubong eh. Dito siya bumaba.
Ayan po, makikita nyo oh, mga ka-hunters oh.
Sabi ko,
Rainbow tone reverse po.
pinatapos yung
Hindi po ito tawag dito. Ito po ay hindi sinadya po.
11:30 kami aalis.
Ayan oh.
Ni, ano, ni
Rainbow tone.
Gary.
Okay. Pwede pong maibenta 50 pesos po.
Monday na daw yung
Ayan. Rainbow tone.
That's
Okay, next po tayo.
parang bulag yung paborito ko.
Yan, ito naman po ay may taong 2015 BSP series.
Pag-forward ko sa'yo yung ano, post mo sa timeline.
Yan. Obverse reverse po ang
Post sa'yo.
kuwan po nito, ang tawag dito, ang error po. At makikita po natin ang error nito sa rim. Ayan po. Pabakita. At saka tingnan nyo po ito. Ito po ay matte po. Yan. Kahit i-search nyo po sa internet, naglabas po. Ang alam ko, naglabas po ang BSP ng matte. Yung mga collectible po. Ayan.
O, sige, full blast na ha. Ayan na, last.
Ayan ako. Di gano.
O, hintayin mo na malagyan ko ng mga picture ha. Sige, copy-paste mo na lang. For the meantime,
Ito po ay buo yung pagkakarim nyo. Yung error na po na rim. Yan, double po. Buo po yan. Hindi po kalahati. Sentro-sentro po. Ayan. Obverse and reverse. Ayan. Yun nga lang po, siyempre medyo nabugbog na to sa sirkulasyon. Pero kung titingnan nyo po, maayos pa rin po siya.
pasok ka mamaya.
Tingnan po ang pagkakagawa ng script po. Detalyado. Yan. Matte.
Ah, sa Pangasinan.
Okay. And next po tayo, the last po. Ay, okay mga pa pala, mga ka-hunters, baka sakaling meron kayong ibenta o nais kayong ibenta po. Yan po, Coin Traders for Buyer and Seller po. Pwede po kayong mag-post dyan. Pasok lang po kayo dyan, Facebook page po. I-type nyo po, Coin Traders for Buyer and Seller at makikita nyo na po yan. Tapos mag-post po kayo ng mga nais nyong ibentang mga barya.
Ilan na yung charger mo?
Wag lang po tayo masyadong magmadali sa pagbebenta kasi baka po sa pagmamadali natin ay scammer po yung ating mapagbentahan. Kwan din po, ingat-ingat din po kayo sa inyong pagbebenta. Okay po.
Dali mo na yan, maganda yan.
Ayan, 2003.
Mag-try ka pag-drive sa imong lalaki.
Ah, sige. Pag binalik yung, hindi, pag binalik yung ano.
Magnetic po. Ayan.
Hindi, hindi na ngayon.
Yan, itinabi ko lang po to kasi medyo nasa maganda o maayos siyang kondisyon. 2003, siyempre, alam natin, matagal na po to. Ilang taon na rin ito nakakaraan. 2003. Nasa 20 years na rin po. Yan. Kaya yung mga ganito, kaya yan, yung ganito po, tinatabi ko po yan. Pero hindi po ako bumibili ng mga ganitong barya. Marami na po kasi ako mga ka-hunters. Tsaka sa ngayon, ang binibili ko po yung year na 1944 pababa po. Mga tawag to.
Tumawid ka na lang, ha? Subukan mo yung Canada Agency.
Karamihan po kasi ng mga ganong year, lalo na yung mga 10 centavos, yung mga 20, mga 25, mga silver po.
Send ko sa'yo?
So hindi naman po siya nabibili ng libo-libong halaga din. Depende po sa condition, kasi yung mga ibang kampo kasi niya, hindi na rin po magaganda yung condition kagaya ng mga nabili kong iba. Nickel po, karamihan yun, nickel yung 5 centavos po, nickel. Okay? O, ayan po. Sana nakapagbigay ako ng konting kaalaman sa inyo yung mga nais nyong itabi o hunting yung mga barya. Yan. Maraming maraming pong salamat at yan mga ka-hunters, God bless you po sa inyong lahat. Bye bye po.
Kasi napansin niya na wala na natira.